Yes, yes, show! Kabayang Kutsero, siney itey na showbiz personality na nag-host na may jowa na pero napag-alaman sumeseg pa sa ibang, sumesegway pa sa ibang bagets.
Sumisegue.
Di umano, pinaulanan na niya ito ng grasya de amor, kaya buhay prinsipe si Bagets. So, hulaan na yan.
Oh,
O, di ba? May jowa na
Oh.
yu yung host, ah, nagbibigay ng ayuda sa bagets na ano
pero oo. Sa bagets. O, tutik na may jowa na siya.
may kisa-kasama na siya.
Which is nangyayari naman yan talaga.
Pero alam mo yung T V host kasi malandi kasi.
O, ano ba? Siyempre, siyempre gusto makatikim ng iba-ibang putahe.
Oh. Ah, so, hindi.
Yung iba, yung ganun, di ba? <laughs> Talaga mak-
Pero alam mo, mahilig pala siya sa moreno, friendship.
Ayun na. Pero siyempre, kung moreno nga sa gwapo, di ba?
Ay gano'n.
Just like Richard Gomez, tall, dark, and handsome. Moreno siya, di ba?
Hmm.
Gwapo. Ito, type na type yung bang, siyempre talaga Gibson siya ng Gibson kasi mahal niya, in lababo. Kaya lang, ang pangit lang, may jowa na rin pala siya.
Di ba kaganon din jowa niya?
<laughs> Paras lang?
So, it's a
O, di ba?
<laughs> It's
tie.
It's a tie, di ba,
a tie lang, kaya,
Oo.
tie?
kaya, ayan.
Oo.
Pero di ba pinag-uusapan talaga yan sa apat na sulok ng showbiz?
Correct.
Hmm.
Mm.
Natutik na, ay, bakit gano'n? May jowa. May uso ngayon sa showbiz yan, no? Pero hindi naman lahat.
Mm.
Pero talagang may gano'n pa, hindi ka nasa-satisfied sa isa.
Correct.
Kailangan tumikim ka ng iba para ulam mo menudo, bukas kaldereta, gano'n, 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 gano'n.
Ganon. Ganon ba yun?
Ganon, di ba?
Oo.
Mm.
Pag yun ang yun ang ulam. Ako nga, ako nga sabi, ba, magluluto ko ng umagang ulam, tanghalian.
Playgirl ka pala, friendship, ha?
Ah, hindi pag ulam tanghalian, gano'n ulam. Ayaw na nila ng gabi. Ba't kaya?
So may clue pa ba tayo sa T V host at saka sa bagets?
Ang T V host, ano, ah, magaling siya mag-host, in fairness.
<laughs> Clue ba
<laughs>
Kaya nga T V host, ano
yun?
Kaya, kaya kinuha siyang T V host, di ba?
ka ba? Oo,
Talaga lang, ha?
Oo,
oo,
Oh.
correct.
Sikat ba siya o ano?
yes.
Tama lang.
Has been na?
Ah, tama lang.
Ay, ganon?
Medyo ang karoon hindi ganong stable.
Steady lang, steady lang.
Steady lang.
Ganon?
Pero parang stagnant na yata eh.
Nililigaw mo ako.
Ah, <laughs> hindi naman. Parang stagnant na yata yung kanyang career eh.
Oh. As in?
O parang wala na siya masyadong ano eh, di ba? Para lang.
Ganon?
Pero mayroon pala daming T V host na mahilig sa mga bagets kahit na may jowa na, di ba?
Pero ang T V host na generous ba o kuripot?
May pagka-kuring.
As in?
O, may pagka-kuring. Kasi hindi ko pa nararanasan siya eh.
Oh.
<laughs> Joke.
<laughs> Ikaw, Maring Dread,
Yan. Ikaw.
Alin?
ano pang dagdag mo dyan?
Generous ba yan, yung, yung T V host?
Hindi ko alam, eh, wala akong
Ay, ganon?
Oh.
ideya, eh.
Ay, ganon. So,
<laughs>
Oo.
anong hashtag na lang yan? Ayuda?
Hashtag ayuda sa Bagetsina. Oh, di ba?
Ah, talbog.
Bagetsina.
So, wala na po kung sino itong tinutukoy namin T V host na kahit may jowa na, ay ganun pa rin. Nagtataksil at may kinahumalingang bagets na gwapo't moreno.